Umani ng iba't ibang reaksyon at komento ang isang post na makikita sa verified Facebook account ni Binibining Marikit, Star Herlene Budol tungkol sa suspensyon ng klase dahil sa init ng panahon. Sa verified account ng Kapuso Beauty Queen actress na Herlene Hipon Budol, na may six point six million followers, mababasa ang isang post noong ikalabinsyam ng Marso tungkol sa pagsuspend ng mga klase dahil sa mataas na heat index. Mga chikaiting ngayon kapag mainit, suspended klase. Kami noon tanghaling tapat, nagga-garden, mababasa sa Facebook post. Umani naman ito ng ten K reactions, one point two K shares, at six hundred nine comments habang isinusulat ang artikulong ito. Narito ang ilan sa pulso ng netizens. Hindi po K Z Idol noon katindi ang init noon es ngayon pero naranasan ko rin yan. Oo nga, ayan na naman ang mga batang Shamos kuno nagfe-feeling superior di muna ginamit utak para alaming iba ang init noon at ngayon. Kayo rin namang matatanda may kasalanan eh. Saka mag-aral ka about climate change para alam mo heat index noon sa ngayon at kung paano sirain ninyong matatanda ang environment that causes climate change. Naalala ko po yan, sabi mag-garden daw kami magtatanim ng gulay na radish at carrots. Pero nagtataka talaga ako sa carrots at puno ng bulaklak na kalachuchi, sorry po pero totoo yan. May climate change na nangyayari eh aware po ba kayo dun? Compare mo naman yung init noon sa init ngayon. Count me in. Matatandaang sanay at tipikal na nagagaganap ang suspensyon ng mga klase kapag may bagyo, malakas na pag-ulan, o may kalamidad. Pero sa mga nagdaang taon, nagkakaroon na rin ng mga kanselasyon ng klase dahil sa labis na init na pwedeng magdulot ng mga banta sa kalusugan sa mga guro at mag-aaral.